Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. GCash, pinabulaan ng nag-leak ang data ng milyon-milyon nilang users kabilang na ang mga personal na impormasyon at bank accounts. Palasyo, nagpaliwanag sa pagkawala ni Pangulong Marcos sa viral ASEAN-Japan photo ops. Pangulong Marcos, naging abala naman sa pagdalo sa mga ASEAN-related summit buong maghapon. 2026 proposed fund ng DPWH, lusot na sa budget briefing ng Senado. Selective disclosure ng SALN, pinuna ng Makabayan Bloc. At deployment plan ng PNP para sa Undas 2025, nakalatag na.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, October 27, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan po ang GCash na nananatiling ligtas ang impormasyon ng kanilang mga users. Unang iniulat ng Cybersecurity Advocacy Group na Deep Web o Deep Web Connect ang post na nagmula sa isang user na Oversleep 8351 kung saan ay sinasabi nitong mayroon siyang hawak na data ng 7 hanggang 8 milyong users ng GCash. E binebenta raw ito sa isang forum sa dark web. Sakop nito yung mga tinatawag na e-Know Your Customer Information, address, valid IDs at mga nakalink na bank accounts. Sa isang statement naman, binigyan din ng GCash na walang ebidensya nagpapakita na nagka-breach sa kanilang sistema. Hindi rin naman nagmamatch ang kiniklaim ng dataset mula naman sa kanilang database kaya malabong sa kanila ito nanggaling. Sa ngayon, tuloy-tuloy din naman ang kanilang koordinasyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, National Privacy Commission at Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Maalalang pinaiimbestigahan na po ng NPC ang naturang alegasyon at sinabing mananagot ang GCash sakaling totoong nagka-data breach.
Max,
Samantala, samot-saring spekulasyon ang ibinigay ng mga netizens matapos magtrending ang larawan na kuha sa ASEAN-Japan Summit. Wala kasi ang Pangulo sa traditional handshake ng mga ASEAN leaders sa naturang pagpupulong. Agad namang nilinaw ng Malacanang ang rason kung bakit hindi kasama ang Pangulo. Samantala, alamin din natin ang mga naging kaganapan sa ikalawang araw ng 47th ASEAN Summit. Sa report po yan ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Sheila, nilinaw ng Malacanang ang dahilan kung bakit hindi nakasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa traditional handshake ng mga leader ng ASEAN sa ginanap na ASEAN-Japan Summit kahapon.
Sa press briefing dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, ipinaliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi nakasama sa photo opportunity ang Pangulo dahil kasalukuyan pa itong nasa extended bilateral meeting kasama ang opisyal ng United Nations nang kunan ang larawan.
Opo, kasi mukhang hindi nabibigyan ng tamang
Sa press briefing dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, ipinaliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi nakasama sa photo opportunity ang Pangulo dahil kasalukuyan pa itong nasa extended bilateral meeting kasama ang opisyal ng United Nations nang kunan ang larawan.
Opo, kasi mukhang hindi nabibigyan ng tamang kwento o konteksto yung nangyari. Doon po at naipaliwanag din po sa atin, sinabi din po ni Sec Dave Gomez na nangyari po yan, yung kanilang photo ops, ay nasa extended bilateral meeting pa po ang Pangulo with the UN. So, pero naka-attend po ang Pangulo sa nasabing okasyon sa nakasama po ang bansang Japan. So, liwanagin lang po natin, wala po ang Pangulo sa photo ops, pero umattend po siya sa summit. Nagkataon lang po nung sila ay nagkaroon ng photo ops, ang Pangulo ay nasa extended bilateral meeting pa with UN.
Ang paglilinaw ay kasunod ng pag-trending sa social media ng official photo kung saan hindi nakita ang Pangulo sa hanay ng mga leader ng ASEAN.
ASEAN sa South Korea, lalo na sa larangan ng seguridad, ekonomiya at kultura. Pinuri ng Pangulo ang mga programa ng South Korea para sa cybersecurity, gaya ng ASEAN Cyber Shield Project na layong sanayin ang mga eksperto laban sa cyber threats. Itinampok din ng Pangulo pakikipagtulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa ASEAN Regional Forum Sa illegal, unreported and unregulated fishing upang maprotektahan ang kabuhayan ng mga mangingisda. Dumalo rin ang Pangulo sa ASEAN Plus 3 Summit o ang pakikipagpulong ng ASEAN leaders kasama ang tatlong dialogue partners na Japan, China at South Korea. Si Pangulong Marcos naman ang nagbukas ng ASEAN East Asian Summit kung saan naman niya inihayag ang suporta ng Pilipinas sa Gaza Peace Plan sa pagitan ng Hamas at Israel na nagbibigay ng pag-asa para sa two-state solution at long-term peace sa Middle East, lalo na't milyong-milyong Pilipino ang naninirahan at Samantala sa mga oras na ito, Brigada Sheila and Brigada Ley, may kasalukuyang bilateral meeting si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang bansang Vietnam. Ngayong gabi rin gaganapin ang gala dinner para sa mga Brigada Ley, Brigada Sheila.
Okay, maraming salamat, Brigada Maricar.
Live mula rito sa Kuala Lumpur, Malaysia, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ngayong araw sumalang muli ang DPWH sa budget briefing ng Senado para sa ikalawang pagkakataon matapos ma-defer ang kanilang pondo noong nakaraang linggo. Sa naging presentasyon, ipinasilip naman ni DPWH Secretary Vince Dizon ang ginawa nilang validation sa mga proyektong kasama sa red flag na binanggit ni Senador Win Gatchalian. Matapos naman ang mahigit 4 na oras, nakalusot na rin sa wakas ang kanilang pondo. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakalusot na sa budget briefing ng Senate Committee on Finance ang 2026 proposed funds ng Department of Public Works and Highways na nasa 625.8 billion pesos. Ito'y matapos nga ang mahigit 4 na oras na pagsagot ni DPWH Secretary Vince Dizon sa mga natitirang katanungan ng mga senador tungkol sa ilang proyekto at maging ang kanilang inisyatibong ginawa laban sa mga sangkot sa flood control controversy. Katulad nga na naging hiling ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian, nitong unang briefing ay pinresenta agad ni Dizon ang mga ginawa nilang validation sa mga proyektong sinasabing ang bahagi ng red flag.
Red flag 4 were projects that were seen by the committee as repeating themselves, exactly the same or very, very similar line items from the 2025 budget. Now, there were a total of 946 Projects that were identified amounting to 14.455 billion pesos. No, we are here to report to the committee that as of yesterday, we were able to provide validation and justification of 798 out of the 946 projects, roughly amounting to 11.65, sorry, 66 billion pesos out of the 14.455 billion pesos. And this is broken down per region as follows.
Nagbigay naman din ang naturang kalihim ng halimbawa ng kanilang na-validate sa Cordillera Administrative Region na kakikitaan ng geotag.
So for CAR, simulan po natin. No? So for CAR, this is an example of a project that was initially flagged. So you can see po, this is the photo pictures. Meron pong geotag yan at may date, no, nung kinuhanan ng litrato. No, at ang ginawa po natin, this is a 19.5 million peso project in Kalinga District Engineering Office. And the next slide will show you the change in the, sorry, the next slide will also show you the straight line diagram. Para sa mga kalye po at mga bridge, naggumawa na rin po ang ating DEOs ng straight line diagram which shows kung ano po ang pinopondohan for 2026.
Pagtitiyak naman ng kalihim mula sa 798 projects na kanilang binalidate ay wala sa mga ito ang nagdobleng proyekto o di kaya nag-ulit. Samantala, bagamat nakalusot na ang pondo ng DPWH sa naturang komite, ay inaasahan pa rin ang pagsusumite ng mga ito ng ilang dokumento tulad nga ng additional stationing at validation and justification ng mga proyektong nasa red flag bilang hindi pa nga raw nasisilip ng naturang ahensya ang lahat ng red flag na nabanggit ni Gatchalian. Kung sakali naman daw na hindi matapos ng DPWH ang kanilang pagva-validate at pagja-justify sa Biyernes, ay sinasaalang-alang na nila sa mga mambabatas ang pagdedesisyon na alisin ito mula sa pondo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, selective disclosure ng SALN, pinuna ng Makabayan Bloc. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinita ng Makabayan Bloc ang anilay mga sabit sa pag-access ng publiko sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN na kagagawan ng Malacanang. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni House Deputy Minority Leader Antonio Tinio na maraming postura ang palasyo sa mga issue, ngunit pagdating sa pagsasapubliko ng SALN, may mga idinadagdag na requirements. Hindi naman anya ganito ang patakaran dati at malinaw din na nakasaad sa saligang batas.
Nananatili yung hamon natin sa Makabayan Sa Pangulo, sa pangalawang Pangulo, sa buong cabinet ng Presidente, ilabas nyo na ang SALN. Tungkulin yan, alinsunod sa konstitusyon at sa batas. At yan ang hinihingi ngayon ng panahon. Kailangan maging transparent ang mga highest officials para may batayan ang publiko at ang iba't ibang mga ahensya ng gobyerno, lalo na yung laban sa corruption.
Iginiit din ni Gabriela Party List Representative Sarah Elago na hindi papayagan ng taong bayan ang ganitong palusot.
Hindi dapat selective pero dapat proactive na ngayon yung mga public officials, lalong-lalo na yung mga top officials natin, President at Vice President, pagdating sa paglalabas ng kanilang SALN. Sa panahon na nananawagan talaga yung mga kababayan natin ng transparency at paglaban sa korupsyon. Inaasahan natin, no, na talagang yung taong bayan hindi papayag sa mga pag-atras at mga palusot na to.
Hinamon naman ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando si Pangulong Bongbong Marcos na maging mabuting halimbawa at pangunahan na ang paglalabas ng kanyang SALN upang magsunuran ang mga miyembro ng gabinete. Buwelta ni San Fernando, laging bukang bibig ang transparency, kaya kung hindi ito gagawin ng Pangulo, patunay lamang na duwag umano sila sa pagbusisi ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ang AFP, naharang umano ang iligal na pangingisda ng mga Chinese sa West Philippine Sea. Brigada Raymond Almodal, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matagumpay na naharang ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines ang dalawang Chinese fishing boats na iligal na nangingisda sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Nadiskubre ng mga security personnel ng AFP na nakasakay sa BRP Sierra Madre ang mga iligal na aktibidad na ito. Natuklasan sa mga Chinese fishermen ang mga air compressor at mga bote na pinaghihinalaang naglalaman ng cyanide at iba pang mapaminsalang kemikal. Bukod pa rito, nakita rin sa lugar ang mga Chinese Maritime Militia vessels at isang Chinese Coast Guard vessel sa pamamagitan ng Maritime Command Operations Platform ng Philippine Navy. Sa kabila ng limitadong visibility dahil sa madilim na sa lugar, naitaboy pa rin ng Philippine Naval Forces palabas ng teritoryo ang mga iligal na sasakyang pandagat ng China at napigilan ang posibleng pagkasira sa karagatan. Sa pamamagitan ng mga tauhan ng BRP Sierra Madre, patuloy na naninindigan ang AFP sa kanilang tungkulin na protektahan ang teritoryo ng Pilipinas at ang ating soberanya at karapatan. Tinitiyak din ng AFP sa publiko na patuloy silang magiging mapagmatyag sa pagtatanggol ng ating pambansang interes at isulong ang responsableng pangangalaga sa maritime environment sa West Philippine Sea.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ray Almodal ng 103.1 Brigada News FM Palawan, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inihahanda na ng Department of Migrant Workers ang repatriation ng mahigit 220 Pilipinong biktima ng scam hub industry sa Myanmar. Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga kaukulang ahensya para matiyak ang maayos at ligtas na pag-uwi ng ating mga kababayang nabiktima ng online scam operations. Narito ang report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng paulit-ulit na paalala ng pamahalaan, marami pa ring mga Pilipino ang nabibiktima ng mga peking job offers abroad online na nauuwi sa human trafficking. Karamihan sa mga ito sa backdoor dumadaan o di kaya naman ay nagpapanggap na turista. Nito lamang October 20, niraid ng mga otoridad ang isa sa pinakamalaking scam hub sa Myanmar. Mahigit 220 sa mga nasagip ay mga Pilipino. Pinangakuan sila ng mataas na sahod pero pinilit magtrabaho sa online scams at nakaranas pa ng pang-aabuso. Sa press briefing kanina, sinabi ng Department of Migrant Workers na inihahanda na ang repatriation na pagpapauwi sa mahigit 220 Pilipino. Ayon sa DMW, itinawid na sa Bangkok, Thailand ang ilan sa kanila kung saan naroon ang pinakamalapit na embahada ng Pilipinas na nagbibigay ngayon ng tulong at pansamantalang kanlungan. Tiniyak naman ng Department of Foreign Affairs na tuloy-tuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga kaukulang ahensya para matiyak ang maayos at ligtas sa pag-uwi ng ating mga kababayang nabiktima ng online scam operations. Muling nagpaalala ang DMW sa mga Pilipino na maging maingat sa mga alok na trabaho sa abroad lalo na sa social media. Higit 70,000 social media accounts na ang pinatake down ng DMW na sangkot sa online recruitment ng mga Pilipino na naipasok sa mga scam hub sa Myanmar at Cambodia. Pinalalakas na rin ng pamahalaan ang kanilang enforcement measures upang masugpo ang mga illegal recruiters at human traffickers. Sa ngayon, nasa 1,500 Pinoy na biktima ng human trafficking sa Cambodia, Laos at Myanmar ang napauwi na sa Pilipinas simula noong 2022 hanggang 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakalatag na ang deployment plan ng Philippine National Police upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan sa mga sementeryo, terminal at iba pang matataong lugar sa buong bansa para naman yan sa darating na undas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
PNP deployment plan is already in place.
Nakahanda na ang Philippine National Police para sa nalalapit na paggunita ng Undas 2025. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., ipatutupad ang deployment plan katuwang ang mga local government units at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang maayos at ligtas na paggunita ng undas sa buong bansa. Mahigit 30,000 pulis ang itatalaga sa iba't ibang panig ng Pilipinas mula October 29 hanggang November 3 na tututok sa mga sementeryo, transport terminals at iba pang matataong lugar.
In close coordination, of course, with our partners, with the LGUs and other government agencies. Around 30,000 PNP personnel will be deployed nationwide from October 29 to November 3 to secure the places of these activities, the cemeteries, to secure the terminals, the terminal hubs and routes.
Ayon pa kay Nartatez, mahalaga ang police visibility at pakikipagtulungan ng komunidad upang mapanatili ang mapayapa at maayos na undas.
Be visible, be courteous, and be ready to assist. Remember, our presence gives comfort and peace of mind to our people.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 59 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.